Kumusta mga ka-atletiko? Ilang linggo na lang ay matatapos na ang regular season ng N B A at dahil dyan ay inaasahang magiging mahigpit na ang laban para sa mga individual awards. Isa na dyan ang prestiyosong M V P Award na tinatawag na rin ngayon bilang the Michael Jordan Trophy. Sa ngayon, wala pang definite na runaway winner para sa naturang parangal. Kumpara noong mga nakaraang taon na kalagitnaan pa lang ng season ay may mapipinpoint ka ng isa o dalawang pangalan na swak maging M V P. Ito na marahil ang isa sa pinakamahigpit na M V P race sa mga nagdaang season. Ilang N B A fans at commentators pa rin kasi ang hati pagdating kung sino ba dapat ang maging frontrunner para sa nasabing award. Isa sa mga lumulutang na pangalan ay ang Dallas Mavericks superstar na si Luka Doncic. Kung titignan ang stats sa buong karir ni Luka, mapapansin na pang M V P numbers lagi ang kanyang nililista. Ngayong season niya ay nag-improve pa ang numero ni Luka. Nag-average siya na may thirty-four point three points, eight point eight rebounds at nine point six assists kada laro. Kung yan lang ang pagbabasehan ay pwede nang ituring na selyado na ang M V P plum para sa Slovenian star. Pero laging na-overlook ang stellar performance ni Luka dahil sa standings nila sa regular season. Sa mga nakalipas kasing season mula pumasok si Luka sa liga taong twenty eighteen, madalas na tumapos lang sila sa middle of the pack sa Western Conference. Ma-attribute yan sa kakulangan ng matinong supporting cast ni Luka. Kaya madalas ay makikitang frustrated din ito sa laro, lalo kapag talo pa rin ang kinakalabasan kahit binuhos na niya lahat. Ngayong twenty twenty-three to twenty twenty-four season naman ay nasa pang six seed ang Dallas. Hindi kataasan, pero kung titingnan ay dikit pa rin sila sa tied number one seed na Minnesota at Oklahoma City dahil six games behind lang naman sila at kayang-kaya ng koponan ni Luka na makapasok sa top four bago matapos ang regular season. Isa nga sa mga naniniwalang si Luka ang mananalo ng M V P award ngayon ang head coach ng Mavs na si Jason Kidd. Ayon sa dati ring N B A star, sa mga susunod na buwan ay papatunayan ni Doncic kung bakit siya ang dapat hirangin na top player ng liga. I don't think you're gonna win the M V P in October, November, or December, wika ni Kidd. I think it's more likely you win it in February, March, April. I think he's put himself in a great position to win the M V P, saad pa niya. Nandyan din ang kakampi ni Luka sa Mavericks na si Josh Green na nilarawan bilang ridiculous ang game average ni Luka ngayong season. I think everything about Luka's game has really progressed this year. He's a great leader and he's done an amazing job. I think it's only the start, to be honest with you. I think he's very motivated. It's really good to see. Si Kendrick Perkins din na kilala sa kanyang mga hot take ay kinumpara lang naman si Doncic kay LeBron James, ang kakumpetensya ni Michael Jordan para sa titulong greatest of all time ng N B A. Luka Doncic, in my opinion, is LeBron James minus the athleticism. When you talk about being able to take control of the game, being feared by the opponents, there's nothing that you can do to stop this man. The only person that is stopping Luka is Luka when he's off.
Wika ni Perkins. Kung tutuusin, statistic-wise ay malaki talaga ang laban ni Luka para sa M V P award. Lalo't wala na ang isa sana sa mga frontrunners na si Joel Embiid dahil hindi na ito eligible dahil ilang laro na garahe dahil sa injury. Ngunit nandyan pa rin ang mga posibleng maging balakid sa posibleng first M V P award ni Luka tulad ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Pati na rin si Shai Gilgeous-Alexander na pinangungunahan ang Oklahoma City Thunder para maging top team sa competitive na Western Conference. Ikaw ka-Atletiko, tingin mo ba ay deserve na ni Luka na maging M V P ngayong season o may iba pang dapat makakuha ng trophy? I-comment mo na yan.